Pakataas ng road stripper dito. Ewan ko kung di pa magising to. Ano tayo na?
Run.
Laro, di ka pa magising. Sabi, sobrang init ang panahon ngayon, guys. Kaya, may nababalitaan na lang tayo mga road rage. Dahil dala na rin siguro sa init ng panahon. Sabay pa ng traffic. Kaya paalala ko lang sa mga kapwa ko driver, magbaon ng mahabang pasensya. Relax! At isipin natin na may mga mahal tayo sa buhay, mga pamilya ang naghihintay sa ating pag-uwi sa bahay. Kaya itong vlog na ito, itong video na ito, nagpapaalala, palagi mag-ingat, magdasal, at maging mahinahon, mapagbigay, mapagkumbaba. Sana po magustuhan, kaibigan ninyo ang video na ito. Kung maaari po sana ay mag-subscribe, pakipress ang notification bell para palagi kayong updated sa mga video natin. So tara, enjoy, enjoy life. Ikot-ikot tayo, samahan nyo ako sa aking uh, biyahe. Tara, ta mag road trip. Enjoy! Ngayon po, ay araw ng Miyerkules, April nine, twenty twenty-five, holiday. Kaya medyo maluwag ang daan ngayon dito. So, mag-enjoy po kayo sa ating road trip dito sa Mindanao, sa South Cotabato. Are you familiar with this place? Please comment. Thank you. Ba ng pasensya sa mga sumisingit-singit na yan. Grabing init mga kaibigan. Kaya palagi magbaon ng malamig na tubig. <laughs> Hindi, ng mahabang pasensya para uh, hindi tayo madala sa init ng ulo. Hindi natin patulan ng mga road rage. Napakainit kabayan, no? Grabe. So, nandito, nandito na tayo sa Circumferential Road, Diversion Road. Maya maya sa unahan, papunta na tayo ng Upper Klinan, Mabuhay. So ito, part pa rin po ng GenSan. And papunta tayo sa bayan ng Polomolok. Ito, shortcut po ito mga kababayan. Sa ano, looban. Walang masyadong dumadaan.
Ay, napakataas ng road stripper dito. Ewan ko kung di pa magising doon. Ito pa isa! Grabe! <laughs> Lalo di ka pa magising. Road stripper na. <laughs> Ayan, oh. Ang tataas eh, oh. Talagang magigising ka kay kayo nakaidlip eh. Wake up, wake up, ano, alarm, alarm na, alarming line ba yan? Lane. <laughs> Road stripper. Pero parang humps na ang taas eh. <laughs> Yan. Ito, shortcut pa rin po papuntang bayan ng Polomolok. Oh, napakainit. Ito. Upper Klinan, mga kababayan. Ganun pa rin, hindi nagbabago ang temperatura ng panahon, ang init. Just a few minutes, nasa bayan na tayo ng Cannery, Polomolok. And we're here at Cannery, no? Ayan po yung Dole, no? Dole Cannery, plantation ng Dole Philippines. Ayan. Yan, Dole. Dole, Dole. Dole, Dole, Dole. Yan. Cannery. Mga pag di ka nagising sa kalsada rito. Grabe ang lubak-lubak. Ah, ginagawa naman yan.
Oh, kasalukuyan ginagawa ang kalsada rito. Ayan, bako-bako. Ah, <laughs> ang ingay. <laughs> Maingay na, maingay pa ako. Ay, ay. <laughs> Ayan, malapit na eleksyon, kaya maraming project.